Magandang araw po mga Kapinoy, kamusta po kayo? Magandang umaga, tanghali, hapon, gabi. Kahit saan parte ng mundo kayo ngayon nandoon, ano? Ngayon po ay araw ng uh, Martes, July one, ano? At pauwi na po tayo ng trabaho. At uh, kahapon ay June thirty, ano? Kahapon po nagsimula ang termino ng mga ng mga bagong nanunungkulan sa ating gobyerno. Ano, yan ang ating uh, simula, sila ng simula. Simula po nung uh, uh, labindalawang senador hanggang pababa ng ng uh, tinatawag nating konsehal ng bayan. Kahapon po sila nagsimula, ano, June thirty at noon. At yung pong mga nagdaan naman, natapos po bago magtanghali, ano. Okay, so siguro naman ay uh, magand- sana simula, gawin nilang magandang simulain, ano? <laughs> Itong uh, kanilang panunungkulan, tigilan na ang ating kanilang pangungurakot, ano? Para doon sa mga bagong uh, politiko, abay sana po magsimula sila ng tama. Ano? At doon naman po sa mga luma ng politiko, uh, sana naman po ay itama na nila ang kanilang mga gawain, ano? <laughs> Alright, so ang ating po pag-usapan, ano bang ating pwede pag-usapan ngayon? Ay ito po ay uh, tungkol dito sa interview. Sa interview na na ginawa, ano, uh, ng isang Russian uh, media kay uh, Sara Duterte, ano? At uh, doon po sa interview na yun, medyo mahaba, ano, ay napag-usapan nila tungkol sa ganito, doon sa kanilang sa kanyang impeachment. Sa impeachment case niya na meron siya ngayon, ano? At doon po sa interview na yun ay sinasabi niya, ha, ito ang sabi niya, na ang dahilan daw kung bakit siya na-impeach ay kasi siya ay frontrunner, ano? Frontrunner sa sa twenty twenty-eight presidential election. So yun po ang sinasabi niya. At uh, lahat daw ng, ng mga mga aligasyon diyan ay gawa-gawaan lang at ang dahilan lang daw talaga ay yung siya ay frontrunner sa twenty twenty-eight election. Alright, so actually may katotohanan po yun, ano? May katotohanan ang kanyang sinabi. Actually, sa mga latest surveys ay sinasabi na siya talaga ay frontrunner. Siya ay frontrunner sa presidential election sa twenty twenty-eight. Ano? At uh, yun po ay mahar- marahil ay dahil sa siya lang naman po ang nagdedeklara pa na tatakbo, ano, sa twenty twenty-eight. Wala pa naman po nagdedeklara, ano? Kung hindi siya lang, siya lang itong Mahamed na maging presidente sa twenty twenty-eight. Ano? So, yun po ay may katotohanan yun. Katulad nitong uh, latest survey ng Tangere, talaga namang uh, siya ay nangunguna, no? Okay. But, tandaan po natin na being a front-runner for the twenty twenty-eight presidential election is not a ground for impeachment. Hindi po yan kasama sa grounds for impeachment. Ano? Eh bakit ngayon siya ay nai-impeach? It's because meron po siyang mga bagay-bagay na hindi niya masagot. Ano? Ano po yun? Yung mga grounds for impeachment na ibinigay sa kanya. Unang-una, ay yan pong hindi niya uh, maipaliwanag kung papaano ginasta ang one hundred twenty-five million pesos sa loob ng labing isang araw noong pong twenty twenty-two. Ano? Hindi niya maipaliwanag yon. Alright? Padalawa, yung pong uh, mga confidential and uh, uh, intelligence funds na tinatanong sa kanya during the time ng investigation sa Kongreso. Eh, baka, hindi niya masagot kung saan napunta yon, ano? At para po mala- makita natin na talagang may dahilan para siya matanong, eh kasi po, siya po ay na flag ng Commission on Audit. Ibig sabihin, tinatanong, aba, mali ito, balik nyo sa kaban ng bayan. Eh, hindi po niya maibalik, ano? Dahil siguro nagastos na. Okay? So, kung siya lamang po ay gumawa ng uh, tama sa paggasta uh, ng mga pera na yan, sa, sana hindi, hindi siya nahaharap ngayon sa impeachment complaint, ano? Ganun. Sunod, ang padalwa po, ano? Padalwa. Sana hindi siya mai-impeach kung hindi siya nagwala. Eh, nagwala po siya eh. Ano? Pinagbantaan niya ang buhay ng presidente, uh, ng uh, Speaker of the House at saka ng First Lady. Pinagbantaan niyang papatayin. Kung sakali siya ay mamamatay, ano? Meron na daw po siyang hinire na uh, papatay sa tatlong yun. Di ba? At hindi po niya maitatanggi yan dahil marami pong nakapanood nun. Ano? Di ba? Isipin mo, being a vice president, Sa kanya pa nagsimula yung pagbabanta sa buhay ng presidente. Ano? Ng speaker at ng First Lady. Live! Ano? Eh ngayon tinatanggi. Ewan ko kung paano niya itatanggi yun. Diba? Mukhang, uh, mukhang, <laughs> ano yun? Uh, hindi niya alam na siya ang nagsalita nun o hindi niya alam na siya ay nagsasalita ng gano'n. Something is wrong with her. No? Siguro dapat talaga siyang maalis sa trabaho dahil mukhang sakit na sa utak yan pag yun ang kanyang, <laughs> yun ang kanyang depensa. Ano? So, yun. Patatlo, hindi niya maipaliwanag. Ano? Kung, uh, kung totoo ba o hindi ang mga milyon-milyon o baka nga bilyon na ngayon ang pera na na nakulimbat niya gadong at nakalagay lang sa isang sa isang uh, mga bangko, no? Yan po yung sinasabi na ni Senator Trillanes noon pa ng joint account ng kanya ni ni uh, Rodrigo Duterte at saka ni Sara Duterte. Yan po ay hindi mabuksan-buksan, no? Pero pag yan po ay nagsimula na, pag yan nagsimula na ang impeachment ay hindi niyo na, hindi na po yan mapipigilan dahil yung pera, yung pera na yan ay pwede nang mabuklat, ano?
Approaching a railroad crossing.
Pwedeng pwede nang mabuklat kung may impeachment cases. So palagay ko yun po talaga ang ayaw niya eh. Ayaw na nilang malaman. Ayaw nila, kaya dahilan kung bakit ayaw nila matuloy ang impeachment case is because of that. Hindi nila kasi maipapaliwanag yun kung totoo na merong ganon. Ano? Ay, sa akin naman eh, kung talagang walang, uh, walang uh, masamang ginagawa itong mag-ama na to o si Sara Duterte, eh, bakit naman, bakit niya pipigilan, ano? Bakit pipigilan? At isa pa, pinagtataka ko dyan, eh, bakit pati Senado gustong pumigil sa impeachment? Ano? Hindi kaya yung mga pumipigil na senador na yan nakinabang din? I don't know. I'm just asking. Hindi ko po sinasabi yun. Tinatanong ko lang. Kasi wala akong maisip na dahilan kung bakit hindi, bakit hirap na hirap silang patigilin, ano, ang mga impeachment complaint na yan at bakit gustong-gusto nila patigilin yan. Okay? So, Yeah, malaman, malaman po natin ha, baka hindi po alam ni Sara Duterte na ang pagiging frontrunner sa sa presidential election ay hindi ground for impeachment, ano? Hindi po ground for impeachment 'yon para sa kanyang kaalaman, ano? Pero yung ibang alegasyon po sa impeachment, yung pito, ay yun po ay all grounds for impeachment. And and definitely being a frontrunner for the twenty twenty-eight presidential election is not one of those impeachment grounds. Okay? Magandang araw po muli. Bye-bye!